Ito, last na to,
Kayo ulit?
Eto.
boss.
Pinakamalupit.
Sige, last.
Pinakamalupit na to.
Ito na yung pinakamalupit natin kanta, men.
Ayusin nyo na, ayusin nyo na, ayusin nyo na.
Eto ah, this is the last song.
Oh, sige.
Eto, simula bata pa lang, alam na to ng mga kabataan, ng mga bata, boss.
Pinakamalupit sa lahat.
Ikaw, alam mo to.
Di, alam ko rin yan. Alam ko rin yan.
Oo, kinakanta
Oo, alam mo. Sumabay
Pang mga
to ng tatay ko, boss.
ka, sumabay ka.
Ah, sige, sige.
all-star to, boy. Pang mga all-star, boy.
Title mo na yung title niyan.
Hindi, basta, wag na.
Ito, ito
Ah, sige, sige, sige.
Sabayan mo kami.
na, ito na.
Oh, sige.
Ah, okay.
Yan.
Para matawa sa inyo.
One, two, three, go.
One, two, three, go. Ngayong kalbo, magniningning ang mga ulo.
Ngayong kalbo, magniningning ang mga ulo.
Oh, black!
Tangina nyo, hindi ganun yun.
Saan mga lalo.
Na ang liwanag mo na, na mahal ang mga ulo
Ano yung kalbo? Tara, uwi na kayo.
Kalma ko.
kalbo.
Kahit kalbo may kuto.
Kalbo.
Uwi na kayo. Hindi kayo uwi.
Uy! Tara, tara, tara.
Tara, tara.
Tara, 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 banata tayo niyan.
Huwag na kayong babalik, ha.
Boss, samamas mo po.
Tropa, ang tapata eh.
Kalbo!
Kayo.
Uy! Meron akong kanta!
Ah, sige, ikaw muna. Ikaw muna. Alis ka na nga dito.
Meron! Sana all kalbo!
Kayo, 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 kayo.
Shoot lang!
Kalbo, kalbo. Ano mo, kulit mo?